Ito guys, nahuli namin, oh. Dami, oh. Ayan. Yan, okay na. Ko. Low tide. Nandito na naman kami sa dagat. Mga fisherman, oh. Ang laki, oh.
Baka mawala pa.
Tawag na. Ang laki.
Tsaka nagwala.
Ay, sabit mo. 1-0. Ang sarap prito yan, oh.
Pero parang payat ah. Malaki.
Payat, malaki, lalaki.
Para ako.
Chef, oh. Ano mo, Jay? Close up mo. Ang laki. Kasi ang lapad ng ano, palad.
Third catch.
First blood.
Ano, bakoko na naman oh.
Bakoko na naman.
Ah.
Bakoko na naman, oh. Tiyaga-tiyaga lang tayo.
At ang laki niya, no? Oo.
Laki.
Malaki pa sa puso mo.
Shout out. Mga fisherman, oh.
Shout out.
Konting tiyaga lang.
Nakalibre naman ang ulam.
Libre naman ulam.
30 minutes pa lang oh. Pupuno na ilagayan.
Puno na.
10. Isa. 4. 5. 6.
So guys, nahuli namin, oh. Dami, oh. Ayan. Yan, okay na.